lungsod to ayaw nyo magpatihilag eh siguro sabi niya bakit hindi mo ko lampasan tara gis kayo naabot pa tayo ng traffic nagisla pa traffico, tayo de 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 Ano, mag-split line ba tayo? Gawin ba natin kantot creator yon <laughs> Split lanes? I can do that. Let's go. Hahaha <laughs> I do not that anymore. Damn! Ayaw na mag-split lane dyan kasi may police na dyan. Doon lang ako pwede. Doon lang ako pwede mag-split lane kasi, ayan o, junction na yan eh. May mga parak na nakabantay dyan. Ayan ang iniwasan natin. Kanina, goods goods lang eh. Nakakapag-swerve-swerve pa tayo din. <laughs> Ay, ba tayo na yung soul? Ah! <laughs> ko ako, ako naging impluensya nun eh. Ginaya ako nun eh. 100% na ako ginaya nun kaya guro nakita niya itong inang oh. ayun ah oh, sa inyo sinasabi sa inyo kanina may police na dun di ba? Yeah, may ikita nyo ngayon kung nasan yung police may may islang pantropiko dyan 100% taas ng Africa Point na yun ha Ayun o oh. Ay kita ko na o oh. Gayaan ko rin yan Indian din yun eh That was a nice Indian. Whoa, the <laughs> Indian. <laughs> What's going on here? That was a nice idea. meron na may polis doon so ngayon na, na ako hahahaha <laughs> dayo, habully na kami ako lang pala, visit tayo na sarap doon first time kumakakita ng kapwa eh motorcycle <laughs> Woo! Ayan na yung polis Mapupulover na ako Woo! 80 lang, 80 Baka mag-clash Hindi pa ako ready Okay, hindi yan <laughs> Pero dami parang lang Sarap oh. po. Oh. ko yung helmet ni Mami. Susunduin ko siya. So itong vlog na to may part 2. Part 2, part 3, part 4. <laughs> oh, tawin na ang gusto, no? Wow! atun Ah, tune. <laughs> ano ba? tun, tune, tune, tuning, tuning.